Magbati na kayong dalawa. Kayo-kayo na nga lang magkakapatid. Dapat kayo-kayo ang nagmamahalan.
Sorry.
Ayan, magyakap kayo.
Sorry.
Hmm, di ba ang sarap sa pakiramdam pag nagpapatawad? Aray! Ah, ang sakit! Masakit!
Kanina ka pa, kanina ka pa, kanina ka pa. Ano? Akala mo hindi masakit?
Hoy, princess, tawag ka ni mama. Ano ba yan? Nanonood ako eh. Ano yan? Hoy, tabi ka dyan!
Huwag mo harangan!
Ayaw mo tumabi. Akin na to.
Akin na!
Akin na to! Akin na to remote! Mama! Ay! Tignan mo to, dali. Tingin. Kumain. Bakit gising ka pa?
Hello? Isa ka pa.
Iingay nyo?
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito. Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.